Okay. Oh, ito ano ning scoop. Eh, excited na ko mukaon dahil lami kaayo oh. Ang gulay. Uy, kalami sa pork ribs. Very low carb. Unya ang mga vegetables also low carb pud no, kangkong, malunggay, sibuyas dahon. So, magulay na ta ninyo na ako'y. Pwede na magulay diri sa akong mini garden. Ayan, so nag-crawl na ang atong kuan. Ah, kangkong, so ato aning putlon. Kay ato anang gulayan. Napay nag-crawl oh. Ayan. Okay, magulay ta. Kani murag upland kangkong ni siya no, kay nagtaas man siya, wa siya nag-crawl. Ya, pero gipalibutan siya og kani oh. So ako anang kuanon. So this one, mm, apoy nag-crawl diri abanda. Ayan. Actually nag-ugat siya oh, na siya ugat. So ako anang putlon kay para motaba siya no. Naa pod diri ang side. Another one nga nag-crawl. Ito anang putlon pod. Aron motaba. So, wait lang. Ayan. Kay magkuan ko magsabaw ko na naa ko gilaga na ribs. So tan-awon ninyo akong tinangkong oh. So I think this was ano uh, two weeks sobra na akong gitanom. Nya karon kay pwede na siya mapuslan, di ba? Oh, nindot kaayo. So diri lang ka, diri lang ko banda sa kangkong for now. Ayan, nakakuha na ko gamay. And then kani, kuha na siyang putlan. Ayan. Kay magulay ta. So gamit lang ko gunting. Ah, so, yan. O, di ba? Two weeks sobra. Pero karon napuslan na. Mao nang magkugi lang gid ta mananom no. Ayan, very sustainable kaayo magtanom. Kay naatay makuha. Yan. Oh, di ba? Kinsa may mo kuan sa ato ani mo hatag sa ato ano og libre. O ang nature lang, ah, di ba? Yan. Kung kung lagi magkugi pud ta. Og di pud ta magkugi, wala oy, dili pud mohatag ang nature sa tuwa oy. Kay motanom man ta dapat. Ayan oh, daghan na, oh, di ba? Oh, daghan-daghan na pud atong harvest. So atong okra diri ang side, ayan oh. Hapit na na mamunga. So karon manguha pud ko og kuan. Manguha pud ko og tawag ani, tanglad. Oh, mao ni pud akong tanglad no. Naa ko'y lahi nga variety nga tanglad diri. Ambot unsa ni nga tanglad kay dagko siya og kuan stem. Stem ba na? Dagko siya. Ayan. Yan, tanggalon nato na kay ato ang i So mao ni atong tanglad, nanguha ko kay atong isagol sa sabaw kay para lami kaayo ang sabaw nato. So ingani akong style, ako ang ginagunting. So kani nga tanglad no, dili siya pareha sa normal nga tanglad, I mean Bisaya nga tanglad nga. Dali ra siya managhan. Kani siya dugay siya managhan. Oh, dugay siya managhan pero taba kaayo ang iyahang ano. Actually hinatag lang ni sa akong silingan no. Ayan. Mm. Tara iyahang kuan oh. Mao ni ang ambot unsay variety ani nga tanglad pero dugay siya managhan unlike sa kani Bisaya nga tanglad oh. Mm, dali ra kay siya managhan, paspas siya managhan. Manguha na pud ta og kani kamunggay. Taas putlo na lang nato ni kay magkalisod tag kabot ana no. Yan oh. Manguha tag kuan malunggay. Oh. For very healthy na sabaw. Ayan. Ibutang nako ni sa ribs. Naa na tay daghan na malunggay nga nakuha. Oh. Diri aday na part oh, namulak na ang atong kuan kamatis. Yan. Naa na pud tay daghan na kaning sibuyas dahon. Oh. Manguha pud kog sibuyas dahon di ay pangpahumot sa atong di ni maong sibuyas dahon. <laughs> Dara. So ang akong style sa pagpanguha sa sibuyas dahon kay kani lang naa sa gilid bitaw ang akong kuhaon. Mm. Bisaya ra ni nga sibuyas dahon akong gibutang. Mao nang ani lang na siya, normal nga gamay. Uh, pero mapuslan ra gihapon. Wa ko kapalit atong kuan bitaw. Uh, dagko nga sibuyas dahon, dagko nga variety. Pero sige lang, hmm, at least mapuslan na nato.
Yan. Oh, naa na tay sibuyas dahon, di ba? Mm. Kani mao ni ang Bisaya nga ampalaya, lami pud ni siya. Ya tambok kaayo akong kamatis diha.
Kamatis na?
Yes. Be, dali namin ang kwan. Ug mao na ni ang akong ribs. So actually ganiharan ako ni nako ano, napabukalan. So ako ang i-on balik ang stove. So ako ano ning nabutangan og asin, dayon paminta. Yan oh. Humok na kaayo ni actually. Yan taba. Uh, kalami. Ato ang slice ni atong bombay ay isa ra ka bombay no kay mahal ang bombay tapos natay kamatis. To aning slice kay mao ni atong isagol sa ribs. Oh. Pwede na gani di na ta magbutang ani no pero mas lami gyud og magbutang ta ani. Ana lang na siya. So itong kamatis, oh, slice lang pud nato og gagmay. Hmm. Yan oh. Hmm. Diba? Ato na dayon isagol. Ito nang ibutang ang atong bombay. Isunod na dayon nato ang atong kamatis. Oh, murag kanang ang atong kamatis ang murag magpaaslom-aslom gamay. Ato ra dayon takluban. Ya, diri ana side. Hmm. Ato ra pong gihugasan ang atong hinarvest na tanglad sa garden. Na. Dayon ato akong ilunod. Ah, ilunod na nato ng kuan diha atong tanglad. Aron mohumot gyud tama ning atong nilaga nga pork. Pork ribs. Takloban na pud usab. Ato na pud ning hugasan ang atong hinarvest nga kangkong gikan sa atong garden. Ah, amazing, di ba? Dayon hagpaton, oh. Ito na nang kuag dahon. Ayan. Oh, tanawa ra. Napuslan na gid ang atong garden, bahala ginagmay usa. Eh syempre, nagsugod pa man ni. Oh, gagmay pa ang ano, harvest. Oh, ubay-ubay pud oy, oh. Daghan-daghan pud siya oy. Tuan hugasan. Nya, hugasan pud nato ning kamunggay. Uh, and gikan pud ni sa akong garden. So karon ato pud ning hagpaton. Dali ra kayo kong hagpat ani oy, ana ra na oh. Oh, straight, straight. Na. Di na nako ni ginaisa-isa gyud. Ana ra gyud na. Oh. Ana ra gyud ko mahagpat. Daghan pa nagmurag stock-stock diha ana. So, mao na ni. Nagbukal-bukal na gyud no. Oh, medyo nalata-lata na gamay ang atong kamatis, which is naghatag na siya og color sa atong ribs. Yan, ang atong ribs oh, napay mga taba-taba. Oh. Ay, kastang lami ah. Oh, di ba? Isunod na nato ang atong malunggay. Oh. Di na ko ma-stress mahagpat og malunggay. Oh, okay na na siya pag ani, okay na na oy.
Gamitig ba ba. Ana lang gid ang peg. And then ang atong fresh harvest pod na kangkong. Uy, kalami ani sa sabaw for sure. Ato aning tilawan usab kay nagbutang kog asin ganiha og paminta sa pork nilaga pero wala na ko gitilawan. So ato aning tilawan og usab no. Ato asang tabunan. So I think luto na ni ang atong gulay diri no. Yan. Ato asang tilawan. If lami na baglasa. Mm. Lami siya glasa pero I think kulang pa siya asin. I think kulang siya one teaspoon na asin. So na one teaspoon lang. So ato lang siyang halo-haluon. Let's see if mag-okay na ba ang lasa o perfect na ba ang lasa niya. Mm, ang ribs oh. Yan. Oh. Mao na akong ganahan kanang naay mga taba-taba nga ribs bitaw. So atong tilawan og balik. Mm, perfect na. Oh, lami na kay glasa. So ato anang ibutang ang atong hinarvest pod na dahon, sibuyas dahon no. Oh, na na diha, sprinkle na din na diha. Ah, kalami sa sabaw. Yan, ready na mga una ta.